Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula dahil pwede kang matalo kagad at dadalan ka talaga ng kamalasan. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas siyete hanggang alas diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa madumi ang mukha at mamalasin ka para matalo kung hindi mo maiiwasan. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Huwag ka magsusuot ng damit na may kulay pula dahil pagkatalo kagad ang kayang maibibigay sa iyo. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas otso hanggang alas onse ng umaga, may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikakakatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Huwag kang magbabalato kung ikaw ay nananalo para hindi ka makuhanan ng oras na swerte.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas otso kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't tatlong minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't siyam na minutong negatibo, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose bente singko ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa player na malalaki ang pisngi at sa kulay brown dahil magbibigay sila sa iyo ng pagkatalo. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Umiwas ka sa player na mayabang magsalita, dahil dadalan ka niya ng kamalasan para matalo. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko bente ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown at magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais singkwenta ng umaga may ikatatalo na apatnapu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay green, at magbibigay sa iyo ng swerte para manalo.
Sagittarius. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko bente ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't Minutong negatibo, umiwas ka sa kulay green at sa player mahilig magyabang, pag nananalo at nagbabalato dahil kukuhanan ka niya ng oras na buenas.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Kulay yellow ang iiwasan mo, dahil siya ang magdadala sa iyo ng kamalasan. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't walo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais trenta ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes bente ng gabi may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay dilaw, dahil madadalan ka niya ng kamalasan para matalo.